Chard Mechanic Freelancer.
Hello mga ka-chard, nandito po ako ngayon sa mataas na bahagi dito sa Barangay Balabagon, no? Ito yung bundok natin kung ating makikita natin yung dagat dyan. Yan. So magandang tingnan mga guys. At ito naman ang bahagi sa ano, pabor sa may bulubundukin. Yan kung ating makikita mga ka-chard. Yan, umikot tayo. Yan. Okay, mega mega love shout out po sa mga ano na makarelate ng bukiring ito. Kung ating makikita yan. Yan ang bukid ng Badian doon. Okay. Doon naman, bandang Dalagit dyan. Sibonga. Doon. At yung makita natin sa malayo, doon sa malayo, yan ang mga bukid na Malabuyok, Ginatilan, ganun. So magandang pagmasdan dito, kaso lang petignita pa dito guys. Mainit ngayon, no? Bilad tayo sa araw. Mega mega love shout out po. Pang reels po to. Okay. Yan naman. Yan. Very overlooking dito guys. Sa ating kinaroonan ngayon. Dito tayo sa mataas na bahagi sa Barangay Balabagon po. Ito yung mataas na bahagi dito sa aming barangay. Sa ating makita yung malaking malawak na karagatan dyan, no? Oh, ganun, ganun, ganun.